Ryan Garcia sinampal ni Devin Haney sa kanilang face-off. Ang confrontational face-off ay naganap bago ang kanilang much-anticipated na showdown. Ang parehong mga mandirigma ay kilala sa kanilang fiery competitive spurt. Ang interaksyon na ito sa pagitan ng dalawa ay tiyak na mapupunta sa listahan ng mga iconic face-offs sa kasaysayan ng boxing. Nanatiling kalmado ang boxing prodigy na si Garcia matapos makatanggap ng sampal sa mukha mula kay Haney. Sa halip na gumanti ng agresibo, ginantihan niya nito ang antagonistic na hakbang na may mahinang tawa na sinundan ng isang babala, kumpiyansa na iginiit na tapos na para kay Haney. Ang disposisyon ni Garcia sa pangyayaring ito ay muling nagpapatibay sa kanyang temperament at self-confidence, mga mahahalagang katangian para sa isang boksingero na may kalibre. "Devin Haney can smack me all he wants, but once we're in the ring, it's a different ball game. It's over for him," dagdag pa niya na sinisigurado na malakas at malinaw ang kanyang mensahe. May mga boxing fans naman ang hindi nagustuhan ang ginawa ni Haney kay Ryan Garcia. Ito ay dahil maaring makansela ang kanilang laban kung sakaling nagtamo ng seryosong injury si Garcia. Inaasahan din na pagbayarin siya ng multa. Katulad lang din sa ginawa niya sa pound for pound King Vasily Lomachenko sa kanilang weigh-in kung saan pinagmulta siya ng mga promoters at organizers. Sinabi naman ni Haney na gusto niya umano ipakita sa buong mundo kung gaano siya kagaling na boksingero. Ipapakita niya umano sa lahat na sobrang taas ng level niya kumpara kay Ryan Garcia at siya talaga ang number one best fighter sa buong mundo. Papatunayan niya umano ito sa darating na linggo sa pamamagitan ng pagtalo kay Ryan Garcia. Bagamat hindi kilala si Haney bilang isang knockout puncher, inaasahan niya umano na sa pamamagitan ng knockout magtatapos ang laban at madidismaya umano siya kung via decision lang ang kanyang pagkapanalo laban kay Garcia. Samantala, si Garcia naman ay kumpiyansa na tatalunin niya si Haney. Katulad ng mga sinabi niya sa mga nakalipas niyang interview, muli nitong ipinaalam sa media na magiging madaling laban lang ito para sa kanya at isang suntok lang umano ang kailangan niya para tapusin ang kanilang laban. Ipinagmamalaki ni Garcia ang walang bahid na record na 20 wins na may 17 knockout. Isang pambihirang tagumpay para sa isang batang boksingero. Siya ang katalista ng isang bagong era sa lightweight division na kilala sa kanyang blinding speed at devastating power.
Samantala, meron rin si Haney ng impresibong record na 25 panalo na may 15 knockouts. Ang parehong mga mandirigma ay bata, ambisyoso at nasa kanilang kalakasan.
Where's your mom at? Where's your mom at? Where's your mom, bitch? Where's your mom, bitch? Where's your mom, bitch? Where's your mom, bitch? Where's your mama, bitch? Where's your mama, bitch?